Hello guys, good morning. Ito yung aming mga dala. Babakasyon kami ngayon ng Iloilo. Yes. Bibisitahin namin yung aking nanay sa Iloilo. Kaya bibiyahe tayo ngayon papuntang Batangas.
Oh, doon?
Kaya samahan nyo kami guys, uwing Iloilo via Mindoro. Tapos Mindoro to Panay Island.
Caticlan. Caticlan. Ano yan? Ah.
Ngayon, bibiyahe tayo papuntang Batangas Port ngayon. Tapos bibiyahe tayo pang Batangas Port to Calapan Port. Tapos from Calapan Port, bibiyahe tayo by land papuntang Roxas Port. Sana uh, mapaaga dating natin sa Mindoro.
Ayan, dito na tayo sa sana, sana ito intersection.
Iton.
Eton. Sa Eton. Ayan.
Puntang Batangas tayo.
Maganda panahon ngayon. Ako, sige na, ano ka
Time check tayo, ano oras ma?
kita. Hindi ka makita. <laughs> Basta maga. Seven, ano na yata. Oh, tingin ka. Da, ano ka?
Oh.
Uy ka. Ano ba?
Pangit ang kalsada.
Time check.
Pangit ang kalsada. <laughs> Paano? Uh, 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 nineteen. Seven. Ayan natin. Uh, ano oras tayo makarating sa Batangas Port? Dito maganda na kalsada. Uy, ba. Aba, one hundred ka na ah. one hundred na speed mo pa ah. Wag naman. Oh. Ah. Aba, yaman nito. Ang ganda ng motor. <laughs> Uy. Ganda na. Ganda dito na. Ganda ng ano. Wala. Yung ating mapa na nga. Hindi mo inayos. Dapat, di ba dati dapat yung May car, car. Maganda mamaya ka kasi. Ah. Ah. Ayan.
Mapa natin, oh, wala.
Taglit, paano kasi? thirty minutes na lang tayo. Kaya dandahan lang. Dandahan lang. Dandahan lang ba? sixty mo lang pa. one hundred na yun sa'yo. Ano? May kasunod pa. Sa Batangas City na tayo. Ayan na. Ayan, maganda na kalsada kanina. Puro ano eh. Parang rough road lang eh.
First time kong dumaan dito, Starcool.
Uy, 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 uy. Oops. May bridge. Bridge. Oh, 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 oh. Yung nga tayo radyo. Yan tayo. Ah, malapit na tayo. sixteen minutes pa. Ay, sixteen minutes more.
Ha?
sixteen minutes pa. Bago makarating ng port. Op, may ano pa kaya tayo? May load?
Ito naman.
Tingnan mo. Up. fifty-nine. fifty-nine? Magkano One sixty-nine. one thousand ba? Marami ka pa palang ano laman. one thousand plus pa yung balance, diba?
Batangas Port, diretso.
Mm, dito tayo diretso. Ayun na, may ano pala. Mm,
Saan tayo nito?
diretso.
Take the next left onto Balagas Flyover.
Na. Oh, saan? Dire- doon o doon? Oh, saan tayo pa?
In six hundred meters, merge onto Batangas Provincial Road, Diversion Road.
Akala ko doon pa. Oh, Batangas City, Batangas proper city. Totoo to, ah? Oh, ah, ito ba sinasabi? Tapos, hala. Baka mamaya <laughs> tayo.
Ay, diretso lang to.
<laughs> Ito yung sa baba, saan yon?
Ganun din yan.
Aha. <laughs> Ang galing ah. Slow down. Merging traffic. Diretso.
Diretso pa.
Diretso. Oh, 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 oh. Ah! Ay, ay, ay. Oh, hindi, huwag dandan kasi may ano natin. Ay, sa. Ano yan? Ay, akala ko may pangalan.
Walang traffic ah. Oras?
Eight, four.
Eight four.
Ah, one hour na tayo. Tama nga, isang oras lang daw. So,
Alas siyete tayo lumabas kasi doon sa ano eh.
Asia.
Sa Asia.
Ah. Okay. Malapit na tayo sa Batangas Port. Ayan na, eight minutes pa. Oo, oh, oh, ah, wow, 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 wow. Yeah. Oh. Malapit na talaga tayo sa katotohanan.
At least hindi tayo naligaw.
Ayan na. Thank you, Lord.
First time natin dito, hindi tayo naligaw.
Turn left onto Batangas Port Access Road.
<coughs> Port of Batangas.
Oh, saan pa? Paliko.
Kakaliwa yata dito.
Kaliwa.
Ito.
Uy, saan?
Kaliwa dito.
Dito? Terminal.
Port of Batangas Station.
Continue for two kilometers.
Malalim. Tapos may mga hams-hams dito. Ayan o.
Ay, hams pala yan.
Oh, hams pala ito.
Yeah. Ah, ah. Ay. Port, port na. Seven minutes. Ano na.
Hams ulit.
Hams, ah.
Hindi mo kita. Ayan.
Paano nga? Iya, ay naku, ano ba yan? Hams mo. Philippine Authority. Tapos kabila parang hindi.
Hams ulit. Ang daming hams pala dito.
Oh, ayan na. Ayan siguro itong hams.
Pasok tayo dito sa Port of Batangas. Ay, nakarating na kami guys.
Ito na. Ito na yon. Bakit paliko-liko pa? Ano yan? Hindi doon? Ah, saan ba? Baka hindi doon? Dito talaga? <laughs> Dito.
Port eh,
Turn left, then turn left.
Oo nga, nakita ko na. Di bakit talaga yung left doon? Ano mo? Uy, dito lapit ka doon.
Calapan, sir.
Kaliwa lang po.
Kaliwa.
Thank you.
Okay. Hasan dito. Ah. Hop, hop, hop. May babae, may lalaki. Kaliwa.
Kaliwa daw, sabi ni sir.
Hindi dito, doon.
Ito.
Ayan. Ay! Ayan na, may barko na. <laughs> Sasakay na tayo. Mirang, sasakay na tayo.
First time, first time, first time.
Calapan. Mindoro. Ah, ha, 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 ha.
Take the next left, then turn right.
Ano na wallet mo?
Ang sige. Ah, ha, ha.
Sir? Saan bayad, sir?
Dito po sa may bintana po.
Walang nakalagay. Ayan. Yan yung pambayad natin. Ano kaya yan? May nakalagay ba na price?
Hindi ko alam.
Ah, dyan. Pay here. Ay.
Unang bayad natin. Hindi natin alam kung magkano.
Dapat lapit-lapit mo konti. O baka mas...
Good morning. Magkano kaya yan? one fifty-nine thousand.
Hmm, parang one sixty, ano? one fifty-nine? Ano ang barya?
two hundred, ma'am.
Two, ano? Ah, two hundred bayad. Tapos yung papel mo.
Sunod. Thank you. Kanan.
Diretso.
Diretso pilahan.
Ah.
Turn right, then turn left.
Hmm.
Ito na naman yung papel. May papakita yata. Ano daw? Saan ka?
Ito tayo.
Baka doon sa kabila ah. So, oh.
Baka po, try nyo lang sir kung abot, alas otso lang kasi sila.
Montenegro, sir, ano oras?
Mm, ano na?
Ay, wala na.
eight fifteen na.
Pangalan sir. Yung pinakagilid po ha.
Aling gilid, sir?
Saan?
Yan pong, yan, yung warning sign po. Bye-bye nyo po yung gilid pa una. Try nyo po kung abot pa po kayo. Pang alas otso.
Doon po sa ano? La okay.
Hindi na ako ilalampas ng warning sign. Basta diretso lang po kayo
Dito, dito.
Okay, okay.
kanan.
Thank you, thank you.
Ingat po.
Saan tayo magbabayad? Hmm. Kung aabot. Ah, saan yan? Ayan. Gilid na yan. Oh, andyan pa may ano pa. Ah, kung hindi naabot, ano tayo? Para mauna ka dun sa. Hopya. Hopya. Saan tayo magbabayad nito?
Waiting game tayo ngayon. Hmm. At least nakarating na tayong port, Batangas Port. Tapos, tatawid tayong Calapan. Habang kaya pang mag-drive.
Tambay-tambay muna, tambay.
Uh, enjoy natin yung travel natin. Hindi man tayo nagmamadali. Kaya,
Ang dami ng truck doon.
kung makasakay sana kami ngayon, alas otso. Kaso lang, alas otso, ano na eh. Alas otso three, alas otso twenty-five na. Alas otso twenty-five na, baka hindi ko alam kung ano ang sunod na schedule.
Tapos, hindi naman umaalis tong
Di, ah, kaya nga, so nag-stop na siguro.
sa harap.
Baka nag-stop.
Iniisip ko, baka nakaalis na nga talaga alas otso.
Mm.
Kaya,
Next ano na tayo?
hmm,
Next na barko.
hindi ko alam kung ano oras sunod. Okay guys, update namin kayo mamaya kung anong sunod na mangyayari dito. Pahinga muna.
Marami pagas.
Update sa uh, gas natin. Uh, bago kami umalis doon sa Cabuyao, naka full tank siya. Ayan. Full tank siya na automatic. Automatic full ano sa gasolinahan. Ngayon, wala pang bawas yung full bars pa rin yung ano natin, gas natin. Hmm. Mula ka mula Cabuyao Laguna hanggang Batangas Port. Pero hindi pa nabawasan yung ano natin. Mabawasan naman pero hindi pa na ano. Dito sa indicator niya wala pang bawas. Ayan. Medyo matipid pa yung ating Mirage G four. Ayan. Okay guys, mamaya uli update namin kayo kung ano yung susunod na kaganapan. Ayan. So guys, meron na tayong ticket oh. Uh, Montenegro. Ang alis niya ay ten thirty pa. E ano pa lang, alas nuwebe pa lang.
Hmm, maglo-loading ng one hour.
Maghintay tayo ng isa't maghintay tayo ng isa't kalahating oras. Tapos ang bayad ng kotse three thousand two hundred forty. Tapos may isa tayong pasahero, five hundred twenty-eight. Yan. three thousand two hundred forty plus five hundred twenty-eight, magkano?
Montenegro, akyat na tayo.
Loading na, loading.
Oh, sana yon? Ay, pwede na yon? Sasakay na ng barko ang aming me.
So, hindi sumayo.
Hindi yan. Ay, bantot mo, gago. Ay, sorry. Ah! <laughs> Yeah! Yeah! Makakasunod tayo dun sa may ano mamaya. Oh. Oh. Ano to? Hindi na mag-ano? Ay, papunta nga doon, no? Off, off, saan tayo? Oh, stop daw, stop. Oh, stop.
Ayan, una tayo. La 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 la. Ayun. Pinakadulo si Mirang. Yeah. Yeah. Uy, uy, yung uh, ano pa? Oh. Abante, abante, abante. Ayan na si Mirang.
Ah, two hours daw bago tayo makarating.
Ayan na ang masasakyan. Nauna tayo. Oh. Starlight. Ayun na yata <laughs> yung iba din. Oh. Pagkain namin. <laughs> Yung una na, ay, nakaupo lang pala, two hours lang. <laughs> Wala palang higaan. Ano yan? Ah, may sa taas pa pala pa eh. Pero maano doon, ano?